Yan, binili ni Mikey yan. Ah, sniper. Bagong labas ng sniper.
Picturean po ba?
Video. Mini-video ko. Bili nung anak ko na nasa abroad. Yan, nag-fill up na si Mikey.
Hindi, wala.
Pag umalma si ano, si Rex na lang, no?
Ay, ba yan sabihin?
Di na. Ito ang pinakandit.
Lagi siya.
Tawagan si Jason.
Ha?
Tawagan ko.
Kita mo?
Pero sabi niya hindi daw nila kailangan to.
Kita mo?
Siyempre, hindi mo na kailangan.
Ang meron?
Pila pa ko eh. Kaya po, driver na ako.
O yung ano, huwag yan, Joe.
Hindi na signal. Ha?
Ano to? Sabunin ko lang.
Daming motor dito.
Ina-signal mo. Six, five, three, six, three, six, three, five, four, five. Email address ko. Ay, email address ko.
Ito po, paingatan po ako nito. Kunyari maglilinis po kayo, paingatan po ako mabasa itong mga to.
Eh.
Ah, sa taas yung battery.
Nasa taas po kasi sa ibabaw po lahat yan, ma'am. Paingatan na lang din po ako mabasa.
Sa bagay, ayos din yan, no? Sa baha.
Paingatan po ako basahin tong pinakaibabaw.
Ano dito?
Kasi nandito po lahat ng fuse niyan eh.
Dala ka na.
Ah, dealer na lang. Ulit eh. Sabi sa'yo, ulit yun eh.
Kanina nagpipita ko.
Kaya pwede pa kayo ng payong?
Hindi masagot. Baka ginagawa N MAX, pinatawasan ng N MAX eh.
Rex! Dito ba kukuha yung sniper dito? Release ko na to. Wala na.
Balik ka na lang kamo ng gray. Tagal-tagal ng dito, di nire-release.
Wala na, ito. Naka-date na. Wala ko dito kukuha eh, pre.
Singin ko na lang kamo kay Sir Kim.
Ayun o.
Re-release ko, Rex eh. Re-release ko.
Ayun na, release na. Wala na, kinuha ni Jason kahapon, tanga. Click na green.
Ina-click na gano'n.
Ay, di pala yun, di.
Wag mo basa.
Ano ba?
Wala ba silang
Badya!
Wala naman pa sa
Ang gas meron.
Kaya na,
five hundred yun ako natagal.
Bigyan mo, basta ako.
Isang variant lang ba tong blue na to?
Po?
Isang variant lang tong blue na to? Na kulay?
Na ang variant niya na blue, ma'am, na unang-unang labas talaga, yung old model niyan, all
Basa yung basa.
Yung...
straight blue po. Blue blue po lahat.
Oo. Ito yung bago.
Opo. Ang bago, yung lumang labas po kasi, blue to. Blue po ito. Parang wala po kayong makikitang gantong kulay. Puro blue lang siya.
Totally blue talaga.
Totally blue lang po talaga siya.
Magkalagas na ito.
Ito po yung twenty twenty-three model.
Leader na lang
twenty twenty.
Ito.
Naka-insurance ba yan?
Opo, kumpleto naman po lahat yan. Bali naka-insurance, two years warranty na po yan.
Two liter lang.
Tapos three years L T O
Hoy,
Yung
registration po.
magpasasok kayo ah.
maintenance, may mekaniko kayo dito.
May, ako po mekaniko rito, ma'am.
Choy!
So, sa'yo ako dadalhin.
Sige po.
Isang litro lang.
Ma'am, tanggalin ko to para in case po na may gas-gas, ano, para makita po natin.
Tigilan mo ah, isang litro lang ah.
Kasi ma'am, pag nilabas niyo po rito to, hindi, hindi niyo na po pwede balik.
Sa L T O po.
Kaya tatanggalin ko na po para makita niyo po kung
Ama.
Ano pwedeng gawin?
gas-gas.
Yung D N na namin, pwede ba?
Ito, tanong ko, kuya.
Opo, kung nakagawa na po siya, hihingin ko po yung ano.
Uy, ano yung ano?
Naka-insurance. Two years?
Yung L D?
Warranty po yung two years.
Yung insurance?
Yung in-, ilan insurance na ba, sir?
Three.
three na? three years na rin.
Three years insurance.
Mikey.
Three years din po yung rehistro.
Ma'am, yung L T M S niyo, ma'am.
Bali yung warranty lang po natin yung two years.
Dali lang ah.
May one year lang yun, ma'am.
One year lang ba?
One year.
One lang ba yung...
Anong klaseng insurance yun?
Ano, ang insurance po nito, yung mga, yung driver, third party po.
Third party.
T P L lang.
Yung ano, rehistro, ilang months?
Bali, two to three months po bago ma-release po talaga yung papel nito.
forty-five working days.
Pero, yung plate po talaga, ma'am, eight to nine months.
Yung plate?
Tagal.
Matagal po talaga, ma'am. Kahit saan naman po, matagal po.
Paano kung mahuli?
Wala pong huli yan, ma'am. At alam po ng L T O na not access pa po talaga ang plate number pag nire-release ang sa kasa. Bali, may bibigay naman po sa inyong may bibigay naman po sa inyong design para pagawan po ng plaka.
Certificate.
Then paglabas naman po ng O R C R niya, may plate number na po nakasama yun, ma'am.
Walang temporary plate.
Punta na lang po kayo sa ano.
Wala pong, hindi na po acquired ng temporary plate, ma'am, yun. Bali,
Pwede yan, ma'am. Pagawa kayo M B five lang. Wag plate number.
kaso ma'am, hindi natin makukuha na ng M B file kung wala pa po yung O R C R. Masasayang lang po ang M B file natin.
Ano yung binigay nyo na ano, nakatunayan na for register ba yung motor?
Ano po to, meron na po kayong gagamitin permit to travel na permit to carry na po siya, ma'am. Na pwede niyo po siyang gamitin ter, ano, ng almost three months po, two to three months na bibigay po sa inyo yung papel.
Gagamitin lang po namin yung ginawa niyo.
Na pwede niyo po siyang gamitin para sa mga checkpoint po. Then yung papel niyo po, two to three months din po to.
Hindi yun sisitahin kahit police?
Hindi.
Hindi po, ma'am.
Yung N MAX ko, Moto three.
Pero ang ano naman po ngayon, mas mabilis na po kasi ma-process, lalo't mga cash, yung ganyan po.
Motorcycle din kasi siya eh, so alam niya rin yung process.
Mm, yan ma'am, parehas.
Marketing assistant kasi siya ng S Y M, so alam niya naman rin yung process.
Ah, iba-iba po kasi tayo ng process, ma'am eh. Dahil iba po sa S Y M, iba po tayo sa mga motor trade, iba-iba po tayo.
Ano ba to, motor trade?
Hindi po tayo motor trade, ma'am, Moto Express po tayo.
Huh? Motor Express.
Dito naman sa Bulacan, ma'am, wala naman masyadong
Ina-acknowledge naman na po ng mga enforcer po yan, tsaka mga P N P checkpoint po. Yung one forty by ninety na sukat. Basta malapad siya rito.
Mas malaki no? Oo nga, pero lulumahin mo.
one forty by ninety.
Nakakita ko nito, ang nipis ng gulong, di bagay.
Ah, pinapalitan po nila ng mags, ma'am.
Palitan nila. Oo. Yung iba nga nakarim pa eh.
Yung sa akin po. <laughs>
Hindi ko type ang
Yan yan po kasi motor ko.
Ah, ay, ito rin.
Yung ano naman po, yung green. Ma, ano po yan?
Yung orange yung...
twenty twenty-one lang po yun. Ito po kasi yung variant ng twenty twenty-three.
Ay, ang ganda rin ng ano niya, no?
Ito po ang inano nila, ma'am.
In- in-approve nila.
In- in-approve nila sa version two.
Ayos, no?
Yung version, parang nangyari po kasi rito, di ba, version one, version two, version three. Ito po kasi yung version three. Ang lab, ang pagkakaalam ko rito, parang ito na yung last model ng sniper na gagawin. Dahil i-improve na nila to, kung mag-upgrade po yata uli ng sniper, higher C C na po. Alam ko ang ilalabas po nila na ganito na two fifty C C. To four hundred na po. Kasi pinabubulto na po nila to eh.
Tatakbo siya ng presidente.
Ang big bike na kasi yung ano niya eh, no?
Kamakina na po to ng mga R fifteen.
Halos pwede na eh.
Tsaka ang bigat po nito.
Athletic siya, hindi, hindi na muna siya college, pre.
Nata- dati na yung asawa ko nataob to, nataob yung ganito.
Lahat ng test na perfect niya sa school. Nakakapasa siya ng college.
Hindi po talaga kayang itayo mag-isa. Hindi niyo po kayang itayo mag-isa to sa sobrang bigat niya dahil lahat po naka-vertical.
Tayo. Oy, kuha nagkuha may twenty-one, twenty-one.
Ito po ano yan, pag kinarwash matatanggal po yan.
Kuha may perfecto nga.
Mga ano lang, markings lang. Tsaka ang mali, yun lang na naman may ilang dyan ma'am sa clutch na talaga galing. Yung clutch na to.
Okay lang si Pre. Ako nagpapatayo pa ako.
Pag nakasanayan mo yan ma'am, sasabihin mo wag nang baguhin. Tapos pag gumawa ka ng ibang motor ma'am, may ilang ka na lang ulit.
Wala yung mga yun, wala yung
Kasi sanayan lang yan ma'am, kung saan ka mo, yung motor mo, yun yung access ng kamay mo.
Bakit kaya? Hindi
Parang labas na po yun. Ang tawag na yun, parang version four na yun. Kasi yung version three, ma'am, yun yung mga twenty twenty-one model eh. Eh, twenty twenty-three ito. Eh di ito na yung parang four niya.
Eh, na nga monitor ko ano langis lang.
Opo, puro langis lang muna tayo, ma'am. Wala po muna tayo iba. C J po, C J.
Nanood ako kahapon eh. Tuxedo. two thousand sa Jackie Chan lang. Uy, si Post, Tuxedo.
Papalitan nyo lang yan, ma'am. Tornilyo lang. Ganda na yun.
Parang, parang wala na akong gustong palitan eh. Gusto ko lahat eh.
Tornilyo lang, ma'am. Tornilyo lang. Kalawangin talaga yung tornilyo niyan. Pag galing ka sa kalawangin po talaga mga tornilyo.
Okay na po ba?
Ito po sa inyo.
Yun daw yung due? Yun daw yung due? Yung four thousand? Sige, hingin ko na lang. Sige, hingin ko na lang yung S O A para malaman ko. Ah, sige, sige. Pasok na lang ng ano.
Affidavit, permit to travel. November to December na po ito, ma'am. Ito po yung gagamitin nyo next month po.
Hindi, may ibang account number niya.
Tapos ito po yung permit to travel ngayon po.
Number niya. Nandiyan sa may monitor ko, yung naka-sticky note sa may
October to November. Tapos meron na rin po kayo November to December po. two to three months po kasi talaga process natin ng ano.
Lol.
Bali okay na, okay na pala to, Ma'am Maris, no? Okay na sila, ma'am, no?
Yung one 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 five one ata yung
Sino? Siya pa ako picture.
one one five one.
Ah, sige. Picture na lang po.
Patay, sino may kasalanan?
Ay, gagi!
Ikaw, Bill! Bill, pa-picture ka?
Okay na. Bill, pabukas ako pinto. Bill.
Parang konti naman ang gasgas niya. Nagdikit ba?
Ha? Labas ko lang po ah.
Tukan yan, yung tukan.
Bill, buksan mo na, Bill.
Kotse, kotse.
Ma'am, ito yung access nyo. Pag nag-red to, ma'am, nandito po kayo sa akin. Opo. Pag nag-red po yan, dito po sa akin. Pag nakagat ka ng pinto, ito naman po ito.
Nagka-traffic-traffic na, oh. Eh, siya may kasalanan eh.
Sino po may kasalanan?
Eh, di yung lumalabas.
Ay, yung kotse.
Eh, kasi nasa linya yung jeep eh. Siya pa galit. Hindi niya tinitingnan may dumarating. Nagka-traffic-traffic na tuloy.
Ay, hindi po. Hindi po siya hindi po.